Yung gusto ko lang naman yung makakasama ko, yung totoong tao, yung hindi hanapin sa iba yung wala sa akin, yung gano'n yung kayang makontento.
Guys, ang ating guest ngayon ay si Ate Mel. So, she is all the way from Pangasinan but currently po ay nasa Middle East po siya. twenty-nine years old, single mom with three kids at limang taon na pong bakante ang kanyang banga-banga, guys. So, ate, thirty-eight katao ang nakapila dito.
Hmm?
Mabintang banga-banga mo, ante, ah. Ate, ano bang gusto mo, ate? Kalbo, mabuhok?
Mab- mabuhok na lang.
Oh, let's try this one.
Kuya, ba't ka umakyat dito?
Wala, naghahanap lang ng kaibigan.
Ma- mahilig ka bang kumain, kuya?
Oo naman.
Yung, yung pangalan mo kasi Impacho eh.
Oo, oh, naimpatso na. Naimpatso na ako. Wait.
So ilang taon ka na, kuya, Impacho?
thirty-four.
Ay, pasok pa.
Mm.
Pero si Ate Mel ay twenty-nine pa lang naman yan. So ikaw, kuya, thirty-four. Ah,
thirty-five na ako ngayong May. This coming May.
uh, yung ngayon ang pinag-usapan natin, hindi sa May.
<laughs>
Itikin ko yung alang-alam mo eh. Oh, thirty-four years old, are you single or single dad?
Mm, dati, kasal ako dati. Ngayon, walay kami.
Kasal eh.
May anak ka wala?
Parang wala, wala.
Naku ate, may ina ang performance nito. Ate, kasal pa si kuya. Ikaw, kasal ka rin ate.
Ikakasal pa lang sana, three days na lang. Tapos nahuli ko yung asawa ko at yung pinsan ko, nag-ana-ana.
Oh. Ate, hindi ako nagtanong kung ang tanong ko kung kinasal ka na ba. Ang dami mong paliwanag, ate.
Oo, hindi.
Bakit nakarating ka na sa pinsan mong nag-ana-ana? Ate Mel, ang tanong, kaya mo bang uh, magmahal sa isang lalaking uh, kasal pa?
Gusto ko din ikasal eh.
<laughs>
Paano kaya?
Ang hirap, no? Ang hirap ng sitwasyon.
Ang hirap no, ang hirap kasi hindi ko din alam kung... Kasi wala naman silang anak, siguro wala naman sigurong balak na ano, na magkabalikan pa kung walang anak, di ba? Pero ewan ko. Kasi gusto ko din ikasal, kuya. Masyado ba akong choosy sa pagdating sa ganun?
Hindi ate, karapatan mo yun kasi ikaw nasa taas.
Oo naman. <laughs> Makyat ako kasi nagagandahan ako ni ma'am. I'm just true.
Kuya, ikaw naman ko naman. Oh, yeah, he's just true.
Walang false.
Mayroon mga...
Mala, may false eyeliner ka?
<laughs>
Malaki ata katawan niya, no?
Ako, paano ba yan ate? Ate, mukhang bibigay yung bibingka mo dyan ah.
Kaso kasal eh.
Hmm.
Ano ba? Gusto ko na ng ano, tatanda na ako. Gusto ko na ng ano, seryoso ba? Ayoko na nung kikilala, kilala ng ano. Nakakaumay. Kasi ako seryoso, seryoso talaga ako.
Ate, magbigayan na lang kaya kayo.
Ayoko nang...
O, ikaw mayroon tatlong anak, siya wa- kasal siya.
Tanungin mo siya, kuya, kung kaya niyang ano, yung may tatlong anak.
Kaya kung tatlong anak? Tatlong anak?
Oh, bakit hindi mo nagulat siya?
Hindi, lima.
<laughs> Ah, tatlo? Parang
Mm. O bakit ikaw bubuhay? Sinabi ko bang ikaw bubuhay?
<laughs> hindi.
Yung gusto ko lang naman, yung makakasama ko, yung totoong tao, yung hindi hanapin sa iba yung wala sa akin, yung gano'n, yung kayang makontento. Hindi, hindi ko sinabi na kayo ang bubuhay kung papasok kayo sa buhay ko bilang isang single mom. Kayo ang bubuhay sa anak ko, hindi gano'n. Kaya nga ako nagtatrabaho eh.
Hmm, galit ka, ate.
<laughs> Nagpapaliwanag siya ate. Hindi naman.
Parang, ayoko yan, may tatlong anak, ako pabubuhay sa mga anak niyan. Ganun, ganun sila.
Malay mo kuya, hindi ka na makabuo kasi, di ba?
Oo.
May asawa ka, hindi ka nakakuan, o, di ba? At least ikaw, meron ka ng tatlo, o, di ba?
Mm.
Yun nga.
May magtawag sa'yo ng daddy.
Oh.
Kuya, kung tutuusin, kung single na single talaga yung hinahanap mo, alanganin yun sila.
Mm.
Maliban na kung magpa-anal ka. Kaya ikaw, kuya, sa single mom ka rin talaga babagsak.
Choosy siguro.
Tama, tama. Okay lang ako sa tatlong anak. Okay lang ako.
Kung siya yung para sa akin, edi wala naman akong magagawa.
Ay, wow.